Punta kami mga kapobre sa ano, sa Hibasan. Naghanap kami ng mga shells. Ewan ko kung mayroon pang makita dyan kasi marami ng araw-araw kasi dito may nangunguha. Saka mayroon talagang nakauna na doon ngayon. Eh kanina pa sila dumadaan na dito. Marami na yung mga tao nandun. Baka wala na kami mahuli nito ngayon. May makikita mga shells. Araw-araw kasi dito kinukuhanan. Pag ganitong masama ang panahon, dito talaga sa Ibasan ang takbuhan ng mga tao para makakita ng pangulam. Yan, marami kami. Asawa ko, yung mga pamangkin ko, kasama ko. Yung mga pamangkin ko, kasama ko. Nandito lang kami mga kapobre sa ano, sa harap sa lugar namin. Ayan o. Ayan ang lugar namin. Ayan ang lugar namin. Tumawid lang kami dito. Kasi doon sa doon sa kabilang parte, lalong wala na doon kasi nilalakad lang nila. Kasi hindi na kailangan sumakay ng bangka. Kaya ubos na ubos na talaga roon. Wala ka na talagang masimot doon ng mga shells. Kami dito, tumawid kami dito. Ewan ko kung mayroon pa natira dito. Kasi mas lalong marami dito kasi magdayuhan talaga yung mga ibang lugar pumupunta rito, nangunguha ng mga shells. Kaya hindi, hindi ko alam kung mayroon kaming makuha. Wala ka na talaga makita dito pala mga kapobre. Wala na mga shells, ubos na. Manghukay na lang kami dito ng ano, bukali. Yan mga kapobre, oh, may nakauna na sa amin. Marami sila. Kaya wala na kami makita dito. <laughs> Naka, nahuli na kami. Wala kaming nakuhang shells. <laughs> Walang bukali.
Puro ra kuan
Yan, ang kinuha nila, damong dagat. No?
Ayan. Damong dagat, saka may suka. <laughs> Pauwi na kami mga kapobre. Pauwi na. Walang nakuhang mga shell. Dito na kami mga kapobre. Pauwi na. Wala talaga kami nahuli. Yung ano na lang pinanguha namin, damong dagat. Damong dagat. Yung ano, tawag sa amin, guso.
Panik matakot ka na pag ako ang nagalit. Ako ang tulay mo patungo sa langit.
Thank you for watching. Ito lang yung nahuli na nakuha mga kapobre, oh.
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain.
Apat na pirasong shell.
Lahat ay babanggain.
Isang alimasag, at saka isang amimintik.
Ang umaangar-angaran sa amin ay sasamain.
Saka yan, damong dagat.
Dire-diretso lang kapag meron kang mga ito, nirerespeto ka at walang angal-angal ang mga kalaban.
May guso. Hmm. Guso.
Dala bakal ng malaman lamang parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol.
Yan lang. Wala na talaga mga shell doon. Naubos na sa mga dayuhan.
Matibay kami laban sa iniwanan mga nauna at mga sumusubok sumabay sa amin mga na ngayon.
Hanggang dito na mga friends. Thank you for watching.